Gusto mo bang magkaroon ng iyong sariling siomai food cart at kumita ng 5 to 6,000 a day? Imagine, that's 180,000 per month. Pero wala ka pang 288,888 pesos. Halika, halika, halika at may bubulong ako sa inyo. Alam niyo ba na pwede kang magnegosyo for only 17,888 pesos? Yes, you heard it right. For only 7,888, lahat ng ito ng 7 food concept. Lahat ng 7 food concept ay magiging negosyo mo na to. Imagine, sa 1788 at 20% discount. Alam niyo kung papaano? Kung may ref ka sa bahay, ay pwedeng pwede ka nang kumita bilang isang online and community franchise. Pwede kang kumita up to 60,000 a month. Kung isa kang estudyante o isa ka sa naghahanap ng extra income, pwedeng pwede. Alam niyo kung bakit? Simple lang. You post, the company will deliver, and just like that. And you earn. So, ang dali lang. Ang dali lang, di ba? So, if you're interested to earn, kung paano simulan ang negosyo na ito, i-PM mo na ako para mai-guide kita sa napakagandang negosyong ito.